Tinaguriang ina ng laging saklolo sa Angeles, Pampanga.
Ayaw mo silang napagsasamantalahan. Minsan nadudurog yung puso ko pag nakikita kong may kasamang foreigner na ang laki-laki tapos ang liit ng Filipina.
Ang kanyang kalinga at kawang gawa dulot ay magandang direksyon sa mga kabataang patapon.
Sa akin, pinaglalaroan ko na lang din yung part na yun na, ay, pinaglaruan ako eh. Paglalaruan ko rin.
Kung malasakit ang pag-uusapan, nandyan palagi si Mommy Becks to the rescue!
Lalo na ang Samar and Leyte na laging binabagyo. Ang kabuhayan doon wala talaga, laging nawawash out. Sinasamantala yon ng mga recruiter, mga traffickers. Recruitin, dadalhin sa Manila, dadalhin sa Angeles, papangakuan ng trabaho. Tapos pagdating doon, iba palang trabaho.
Dalawang beses nasaktan pero hindi naging hadlang ang pagiging liwanag at ilaw ng kanyang tahanan, ang kanyang sandigan, pagluluto. Totoong kwento ito ng isang nanay na bubusog sa inyong tiyan at magpapaantig din ng inyong kalooban. Sabay-sabay nating alamin ano at sino nga ba ang true love ni Inay. May naaalala po ba kayong kwento noong hirap na hirap na po kayo sa pagtataguyod doon po sa apat?
Paglabas ko sa trabaho, wala talaga kaming bigas, walang pera, walang pansaing. Talaga habang naglalakad ako, umiyak ako. Saan kaya ako mangungutang?
Ano naman ang pangako mo kay Nanay Wilma?
Ayun lang, mapapangako ko lang kay Inay, no, yung
Mga mader sa probinsya ng Cebu ayaw paawat sa mga gadgets maghapon magdamag. Hindi para magsiesta, maglaro o tsumika, kundi para kumita ng pera para sa pamilya. High-tech sideline ito sa mga misis. Mismong sa bahay lang ang kanilang office. Ito ang kabuhayan ng mga techie nanay ng Toledo City. Sa tulong ng Elevate AIDA na gumagamit ng AI o Artificial Intelligence na proyekto ng Aboitiz Group ay nabibigyan ng extra income ang mga full-time housewife at nanay na pwedeng maitulong sa kani-kanilang mga pamilya at buhay.
Elevate AIDA program gives them the opportunity na makapagtrabaho sa mga bahay nila through data annotation.
At humanda ng makisaya at magbigay ng sorpresa ngayong araw ng mga ina. Ready, get set, go! Tatlong lungsod sa Metro Manila lang naman ang ating binisita para mag-abot ng munting regalo at pag-asa. Let's spread love and happiness sa ating K Saya-Saya. Sila nanay naman ang bida. Tingson!
Kaya kami nakapunta kayo dito. Maraming maraming salamat sa tulong na ibibigay nyo sa amin, pagkakaloob nyo sa amin. Malaking tulong to sa amin.
It's Mother's Day! Yay! So mga nanay ng Distrito 2, handa na ba kayo sa Rated Korina?